Okay, mga mahal na tagapakinig at manonood mula sa aking maliit na bubwit, mga kaibigan, ayan, ha, na nakikinig sa lahat ng sulok ng Pilipinas at mundo. Ako si Lan ng #WokwithLan, ha, sa style ni Deo Macalma. At ito ang ating special na episode. Chavit Singson, hinamon ng ICI, ang hamon ng katotohanan. Una sa lahat, shoutout sa ating mga kababayan sa US, lalo na sa California at New York, na nagtatrabaho ng husto bilang OFWs. Kayo ang tunay na bayani na nagpapadala ng dolyar para sa pamilya. Sa Pilipinas, ha? Sa mga nasa Maynila, Cebu at Ilocos, kayo ang pulso ng bansa. Sa Canada, Australia, Great Britain, United Arab Emirates, Japan, Italy, Hong Kong at Germany. Maraming salamat sa pagtutok. Kayong mga kabataan at OFWs, ito ay para sa inyo, para maging mas aware sa mga issue na nakakaapekto sa ating bayan. Kung hindi kayo subscribe, pa-subscribe na. I-click ang bell para sa notifications at mag-like ha, para sa suporta. Tayo'y magsama-sama sa katotohanan. Ngayon mga kaibigan, tayo'y mag-uusap tungkol sa isang hamon na parang pelikulang aksyon, no? Si Chavit Singson, ang dating gobernador ng Ilocos Sur, na kilalang matapang at may pusong ginto para sa kanyang probinsya, ay naghahamon ng ICI. Ano ba itong ICI? Independent Commission for Infrastructure. Sabi nila, isang komisyon na binuo ni Pangulong Bongbong Marcos para imbestigahan ang mga anomalya sa infrastructure, lalo na ang flood control projects na nagkakahalaga ng bilyon-bilyon. Ayon sa aking bubwit, no, sa Malacanang, ha, itong ICI dapat na independent, pero bakit parang selective ang kanilang investigasyon? Si Chavit na may karanasan sa politika mula pa noong dekada 70, ha, ay nagsabi, bakit hindi niyo unahin ang Ilocos Norte? Ilocos Norte, mga kaibigan, ay ang sariling probinsya ni PBBM. Dito ha, may mga flood control projects na nagkakahalaga ng daang bilyon. Pero bakit walang investigasyon? Ayon sa mga ulat, may 500 bilyong pisong flood control budget na tila nawawala sa hangin. At si Chavit ay nagdedeklara na dapat unahin ito para patunayang walang bias ang ICI.
<coughs> Konting satire, mga kaibigan. Parang isang bubwit na nagtatago sa butas. Ang ICI ay naghahanap ng daga sa ibang bahay, pero sa sariling bakuran, walang hanap. Witty, di ba? Si Chavit na dating kaalyado pa ng marami ay di na nakakapagpabigil. Pigil. Hinamon niya ang ICI at maging si PBBM na ipaimbestiga ang sariling lalawigan. Ito ang katotohanan, hindi chismis. Pumunta tayo sa mas malalim. Mga kabataan at OFWs, kayo na nagpapakahirap sa abroad, alam nyo ba na ang perang dapat para sa flood control ay tila nagiging ghost projects? Sa Ilocos Norte, ayon sa mga dokumento at ulat mula sa DPWH, may mga proyektong substandard, semento na parang buhangin, dike na parang karton. Si Chavit Singson na may sariling construction firm, pero walang bahid ng anomalya sa kanyang record. Ayon sa kanyang pahayag, ay nagsasabi, "ICI, prove your credibility first." Bakit ang ICI na dapat independent ay parang puppet show, ha? Intellectual na tanong, sino ang nasa likod? Ha? Ayon sa aking bubwit sa Kongreso, ang mga investigasyon sa Senado ay just going around in circles. Walang resolusyon. Si Chavit ay naghamon sa youth at religious groups na sumali <coughs> sa probe, ha, para maging transparent. Favorable sa kanya dahil siya ay matapang na nagsasalita, ha, para sa katotohanan, hindi tulad ng iba na tahimik lang. Parang isang matandang leon na si Chavit, ha, na nagro-roar laban sa mga daga sa gobyerno. Shoutout ulit sa mga nasa Australia at Great Britain. Kayo na nasa malalamig na bansa, initin ninyo ang dugo ninyo sa isyung ito. At sa Japan at Italy, ha? Maraming salamat sa pagpabahagi ng video na ito sa inyong mga kaibigan. <coughs> Okay ha, ngayon oras na para sa aking espesyal na balita segment tulad ng kay Deo Macalma. Ayon sa aking bubwit sa palasyo, may isang malaking tao na nagpapasimula ng komisyon pero ayaw imbestigahan, ha? Ang sariling backyard. Parang naglilinis ng bahay pero iniiwasan ang sariling kwarto na madumi. At itong ICI, sabi nila, independent. Pero bakit parang independent sa utos mula sa taas? Si Usec Claire Castro ay naghahamon, ha, pabalik kay Chavit na magpasa ng ebidensya. Pero bakit hindi sila ang magsimula? Si Chavit ay nagsabi, "Hindi na ako mananahimik." Engaging tayo, mga youth, ha. Ito ang oras para magsalita kayo sa social media. OFWs, ha, sa UAE at Hong Kong. Kayo na nakakakita ng maayos na infrastructure abroad. Compare nyo sa atin. Bakit tayo laging binabaha? No? Parang equation sa math. Budget plus corruption, zero progress.
Subscribe na para sa higit pang ganitong commentaries, ha? Share sa inyong pamilya sa Pilipinas at US. Ayon sa mga ulat mula sa Tribune at Philstar, si Chavit ay nag-urge sa ICI na magsimula sa Ilocos Norte para patunayang walang favoritism. May plunder raps laban sa kanya, pero siya ay nagsasabi na politically motivated ito. At base sa kanyang interview sa ANC, ha, walang unfinished projects sa kanyang firm na hindi naaayos. Okay, ha? Siya ay nagdedeklara ng asset recovery para sa scam na nagpapakita ng kanyang commitment sa anti-corruption. Okay, ha? Bakit hindi nila kine-question ang 500 billion pesos scandal ng buo? Parang isang komisyon na naghahanap ng butas sa donut, pero ang donut ay sarili nilang gawa. Shoutout sa California, no? At sa Germany, sa Canada. Kayo na nasa malamig na klima, gamitin ninyo ito para mag-init ng diskusyon sa inyong mga communities. Mga kaibigan, ang implikasyon nito ay malalim. Para sa mga kabataan, ito ay aral sa politika. Huwag maging bulag sa anomalya. Para sa mga OFWs, ha, ang perang nawawala ay dapat para sa inyong pamilya, hindi sa bulsa ng iilan. No? Si Chavit bilang isang matapang na boses ay nagpapakita ng tunay na leadership. No? Parang siya ang bubwit na lumalabas sa butas para sabihin ang totoo. Ano ang inyong opinion? Comment down below at subscribe para sa mga susunod na episode. Sa huli, si Chavit Singson ay nanalo sa hamon na ito dahil sa kanyang katapangan. ICI, oras na para magtrabaho ng totoo. Ha? Mga shoutout ulit sa lahat. US, Pilipinas, Canada, Australia, Great Britain, UAE, Japan, Italy, Hong Kong at Germany. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy kami na nandito. Subscribe na mga kaibigan. You know, goal natin 100,000 subscribers. I-like na, i-share at mag-comment para sa higit pang katotohanan. Tayo magkaisa laban sa korupsyon. Salamat sa pagtutok, ha? Hanggang sa susunod, mula sa inyong bubwit na tagapagbantay, pa-subscribe ulit at mabuhay ang Pilipinas!